Far away.
Swift, silent, and precise.
Your team destroyed a turret. Monster kill.
Ayan na. Hala, pinush na, pinut na. Naku po.
You can't run from my arrows.
Tayo'y matatalo.
Our turret has been destroyed.
Kasi pinut na nila. Wala na.
Mega
J
Fade into the
kill!
J na.
moonlight.
Your team destroyed a turret.
No. No. Oh. Oh my God.
My arrow is my answer.
Go away. Shushu.
The gentle moonlight heals my wounds.
Freya. I don't know what is the name.
Godlike!
Sayang, hindi ko pa na mga napatay yan.
Ally has been slain.
Opo.
Legendary! Shut down.
Sige po. Ah, nahanap.
The moonlight spares no mercy to the foes of our
Sing, palo ka dis. Mo sing sing yung sing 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 sing. Kasi po, mahihirapan po ako maglaro.
An ally has slain the turtle.
The way of the bow. Flexible, reserved, and understated.
Shut down.
Para may gusto atang pumalag.
Elves won't give in. May the moon forever shine upon us.
O, papalag ka? Mm, deserve mo yan. Ay, parang ang daming masasarap na kill dito.
Unstoppable! Shut down. Shut down.
Pat, look at this pa.
Unstoppable! Double kill. Triple kill.
Ano, isa ka pa? Ha? Ano, isa ka pa? Halika dito.
Your team destroyed a turret.
Halika dito. Halika dito. Halika dito. Halika. Ala, Gigi. Eh, nakatakbo. Takot ka.
I'm ready to re-enter the battle.
Sakit po nung build ko pa.
The forest might burn, the moon
Magpa-farm kaya muna ako. Sige, farm ako.
Your team
may be dark,
Baka
destroyed a
but
madagdagan tong buhay
turret.
our hope outlives
ko.
An enemy has been slain.
everything.
Ha?
An enemy has been slain. Double kill. Double kill.
Kaya kaya na nila yan.
The moon may partially shed her grace on every
Ang unti lang yun.
Triple
Di ba?
corner of the forest.
kill.
Mister
The forest is on my watch when the moon is shrouded in darkness.
Mister Beautiful.
You destroyed a turret.
Pa, G G pa.
Fade into the moonlight.
Panalo na po to pa.
Your team destroyed a turret. Enemy double kill. Legendary.
Wise choice.
G G's. Thank you to the earth. Thank you to the earth. Thank you, thank you, thank you to the earth.
Watch your back.
Oh, sakit oy. Wala na.
Down.
Patakbo pa.
Enemy double kill.
The Eclipse.
Shut down.
Ha? Wala akong kasama dyan.
Sabi ko po sa inyo pa, huwag na po kayo sumugod pa.
Ally has been slain.
Until the new moon graces us again, my fight carries on.
An enemy has been slain. Double kill.
Huwag po muna pa.
Ally has been slain.
Huwag po muna pa. Hintayin po natin na mabuhay yung iba. Wait lang pa, hintayin niyo po ako. Huwag po kayo susugod. Ayun na. Ito na. Ang aking kapangyarihan.
The way of the bow. Flexible, reserved, and unrestrained.
Ah, ano? Oo! Ang dami!
Slain. You have slain an enemy.
Ubos! Ang dami! Color pa! Habang wala pa po yung previous.
The forest is on my watch when the moon is shrouded in twilight.
Sabi ko sila.
Easy!
Sabi ko tanong ko.
Nice.
An ally has slain Lord.
Another successful hunt. My aim is true.
Opo.
Sabi ko muna yung tanong ko.
G G's! Ay, ito pa. Susugurin ko po ito pa.
Ally has
May the moon forever shine upon
Oh, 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 oh.
slain.
Okay, sugod ka.
Double kill.
Okay, pwede naman.
a gift from the great forest.
Pwede naman. Mabibigyan ko kayo ng magandang tulog.
Triple kill.
Diba, sabi ko sa inyo, mabibigyan ko kayo ng magandang tulog. Papush! Oh my... Ano, susugod ka?
Mega kill.
Nice! G G's.
Ugh.
Pwede. Next time. Tawag dito, yung pinunta mo sa last time na nag-gym
Victory!
Nag-gym last time? Ah. Oo, sa babae. Sa
Ako pa, gold po. Pa-download po kaya kayo ng code? Ah, okay po.